Samantala, nakatakda ng simulan sa susunod na buwan ang konstruksyon ng drainage canal at karagdagang streetlights sa Barangay Santa Luciana, Cauayan City, Isabela. Sa panayam ng IFM News Team kay Barangay Kagawad Rey Celestino, naglaan ang barangay ng 650,000 pesos para sa konstruksyon ng 900 metro na drainage canal sa Purok 1 habang 548,000 pesos naman sa karagdagang 22 streetlights na ilalagay sa pampublikong lansangan sa lugar. Aniya, malaking tulong ang mga proyektong ito sa mga residente ng Santa Luciana, lalong-lalo na ang streetlights na magpapailaw sa madilim na bahagi ng daan. Dagdag pa nito, mahalaga rin ang pagkakaroon ng drainage canal lalo na at may naitalang dalawang kaso ng dengue sa lugar kung saan mahigpit na isinusulong ang pagpapanatili ng kalinisan nito upang hindi pamugaran ng lamok at pagmulan ng sakit na dengue.
Sa mga kabaranggayan ko, lalong-lalo yung mga constituents dito sa Purok 1, by soon, by this month po, magsisimula na po yung drainage project natin. Open canal po yan, pero sana po, pagka nagawa po yung drainage natin, panatilihin lang po natin na linisin ang tapat natin. Kaya magpapakuan po, gagawa ako ng campaign na tapat mo, linis mo. Yan po ang magiging hakbang po natin sa drainage para maiwasan po natin yung stagnant water na magkaroon tayo ng dengue. Kaya sama-sama po sa natin na ibigay ang kalinisan sa barangay. Yun lang po.
Yun lang, sir.
Yan ang naging pahayag ni Kagawad Celestino sa kanyang nasasakupan.